Sa pagsalang namin sa 76 kilos boneless lechon, ganyan po kakapal yung uling na nilalagay namin. After 15 minutes, ganyan yung itsura ng balat ng aming lechon baboy. May maliit lang po na kanina na balat at buti naman at hindi na ito lumapad pa. Minsan kasi lumalapad ng lumalapad yan at hindi mo yan makokontrol. Kaya yung ginagawa po namin ay binabawas-bawasan or kaya pinapalayo muna namin yung uling kasi sobrahan po yan ng apoy. At saka eto po, dapat may nakaredy din na uling para ma-maintain din yung init ng apoy sa ating lechon baboy, no? At saka minsan kasi may mga uling na madaling maupos kaya dapat po ay dagdagan po natin ulit yan. After 2 hours, ganyan na po yung itsura ng aming lechon. Natural na din na lumalabas yung mga katas o yung mantika ng ating mga lechon. At yung ginagawa po namin, time to time po, pinupunasan ng malinis na tela para hindi din ma-stuck yung mga katas niyan at maiwasan din na kukunat yung balat. Ma-stuck po yung mga katas, yan po yung magreresulta din yan sa pagkunat ng balat ng ating mga lechon baboy.